You know, tara, samahan nyo kami sa isang isla na matagal nang pinupuntahan ng mga turista para magbakasyon at mag-unwind. Siyempre, isla, kailangan sumakay ng fast craft. At ito na nga, nandito na tayo sa isla ng Puerto Galera. Malakas ang daluyong ng White Beach, kaya tara, puntahan natin ang iba't ibang lugar dito sa Puerto Galera. Unahin natin ang sikat na Tamaraw Falls na makikita lang along National Highway. Alam niyo po ba na pwede kayong maligo sa paliguan dito at may entrance fee na fifty pesos. Ang sunod namin pinuntahan ay ang mangrove area ng Puerto Galera. Ito ay four hundred twenty-two meters walk, balikan. Dito makikita ang iba't ibang species na naninirahan sa mangrove. Alam niyo po ba na napakahalaga ng mangrove sa ating kalikasan? Bukod sa nakakapagprotekta sa mga tsunami, at dito rin naninirahan at ibang-ibang uri ng hayop. Napakasarap maglakad sa mga ganitong lugar dahil bukod sa masarap tingnan at presko sa mata, nakaka-relax din ang ambience at yung simoy ng hangin. Ginawa nila itong isang tourist spot para na rin siguro makita ng mga dayuhan kung bakit at ano nga ba ang halaga ng mga mangrove. Bukod syempre sa paglalakad dito at makakita ng magagandang tanawin, nilubos na rin namin ang pagkakataon na makapag-walking syempre dahil ito ay maganda sa ating kalusugan. Maganda ho talaga mag-walking dito dahil bukod nga sa magandang tanawin ay nakakalanghap ka ng sariwang hangin. May entrance fee nga rin po pala dito, fifty pesos per head. Pero para sa akin, sulit na sulit na rin dahil bihirang-bihira na sa aming taga Laguna makakita ng gentong kagandang lugar kung saan sa mga isla nyo lang matatagpuan. Ayun ang Kuya Charlie, ang bilis maglakad. Grabe yun. Siyempre, dito aking konsehal Ian. Pagkatapos namin sa mangrove, ang sunod namin pinuntahan ay isang tribo ng mga mangyan dito sa Mindoro. Sila ang Iraya Mangyan Tribe. Alam niyo po ba na may walo raw na tribo ng Mangyan sa Mindoro? Ang mga Mangyan po ay protektado ng ating gobyerno dahil isa sila sa nagsimula o unang nanirahan dito sa Mindoro. Pinakita nila ang kanilang paraan ng pagpaparusa o pagpapanglaw kung tawagin nila. Sunod kaming dinala ng kanilang kasamahan sa isang falls na malapit na may fifteen minutes walk. Sulit na sulit dahil napakaganda ng tanawin nga dahil ito ay kagubatan. Magte-trekking ka ng fifteen minutes para marating ang sinasabing falls na ito. Tatawid ka rin ng ilog, maglalakad sa mga bato para marating mo ang sinasabi nilang paliguan ng Tamaraw noon.
Napakalinis ng kanilang lugar. Napakalinis dahil nga protektado at iniingatan ng mga tribo. Medyo malayo-layo yung lakarin, pero tingin ko naman pagdating namin, sulit na sulit din. At ayan na nga, papalapit na kami sa sinasabing maliit na falls. Alam niyo po ba na meron pa raw isang falls dito, ngunit hindi na namin pinuntahan dahil thirty minutes away. At ayan, sulit ang aming pagod sa paglalakad at ay ka muna. <laughs> At syempre, babalik na kami sa aming lugar kung saan dapat tikman muna ang tubig ng bundok. O, sarap na sarap si Kap, di ba? At syempre, ang picture taking. Kaya sa lahat ng pupunta ng Puerto Galera, bukod sa White Beach, i-explore nyo rin ang kanilang ibang tourist spot para naman masulit ang pagpunta sa Puerto Galera. Paano? Tara na! Let's go!